Simpleng kaalaman at lalo't higit dun sa wala pang alam. Okay, dagdag kaalaman lalo't doon sa wala pang alam na kapag ka nagtatanggal ng battery, alin ba ang dapat unahin? So, negative ba o positive? Ang dapat inuuna dyan itong negative. Para in case na kung kinakalas ito at napadikit sa body, hindi siya mag-i-spark. So, dapat ang tinatanggal na una itong para sa negative. Yung grounded para sa body. Simpleng kaalaman at lalo't higit dun sa wala pang alam. Okay, thank you.